Magandang araw po sa inyo mga tagapanood or magandang gabi. Ito po ay isang reaction video lamang mula kay. Tayo na at mag-subscribe sa kanya. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Tara na at nang masimulan na natin.
Inaresto ng Russian police noong Lunes, October thirty ang anim na pung tao na hinihinalang sangkot sa tangkang pangunguyog sa mga biyaherong Jewish na sakay ng eroplano na mula sa Israel na lumapag sa paliparan ng Makhachkala sa Republika ng Dagestan sa Southern Russia. Sumugod sa Dagestan Airport noong Linggo, October twenty-nine, ang nasa mahigit isang daang anti-Jewish na humihiling na huwag payagang makapasok sa Dagestan ang dumating na mga biyaherong Jewish. Sinagasa naman ng dose-dose ng protesters ang barrier sa paliparan habang ang ilan sa kanila ay sumugod sa runway. Sumisigaw rin ang karamihan sa mga ito ng anti-Semitic slogans o maikling kasabihan ng diskriminasyon laban sa Jews bilang isang religious or racial group, at ang iba naman ay winawagayway ang hawak na Palestinian flags. Ayon sa Dagestani officials, siyam na police officers ang nasugatan habang sinisikap ng mga ito na ibalik ang kaayusan sa paliparan. Dalawa sa mga sugatang pulis ang na-admit sa ospital. Bunsod ng insidente, nanawagan ng Israel sa Russia na protektahan ang mga citizens nito. Kinundena naman ng Estados Unidos ang violent anti-Semitic protests. Nangako naman si Dagestan Governor Sergei Melikov na parurusahan ang mga responsable sa nangyaring kaguluhan sa Dagestani Airport. Axis Salem, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.
Maraming salamat po. Huwag kalimutan mag-subscribe na po tayo kay. Pa-subscribe na rin po sa channel ko. Bye-bye po.